Good afternoon po mga ka-environment. Ngayon po mamamandaw ulit ako. Ang aking bitag. Ay, may naniraok po dun mga ka-environment, dalawa. Kabilang bundok. Nandun po sa kabila. Dami pong kaykay mga ka-environment na bago. Ito po sa daan, ang daming kaykay. Meron po pala nganing huli kahapon ano, emerald dove. Hindi ko lamang nadala yung aking cellphone at madilim na ako nakapagpandaw. Pinakawalan ko din po. May huli na naman po mga ka-environment. Parang emerald dove na naman po ari. Ayun po, andun oh. Sa baba. Nakapisik po isa. Padalawa. Ano sa baba po yung nakahuli kahapon ng emerald dove. Yun po mga ka-environment oh. Emerald dove na naman. Babae. Dalawang paa mga ka-environment ang huli po niya oh. Ito po mga ka-environment.
Batang bata pa po yung ano, oh. Paa po medyo brown pa na ano, mapula. Papakawalan po natin to. Lipad. Ayun po. Pinapaligaw ko po yun, oh, pinapakawalan. Mamaya nalalaan po ang ano nito. Kana, mamaya ko na lang po ilalagay ulit. Ayun po yung nakahuli kahapon ng emerald dove. Ito po, kahapon nakahuli. Kahoy naman ang huli ngayon. Yung sahig. Ito po mga ka-environment yung nahuli kahapon, balahibo. Yung kabilang bundok na yun po mga ka-environment. Doon sa may mga manok panabong. Nasa tapat lamang po nila yung mga ano, labuyo. Parang gustong magsalpukan. Mukhang daga po mga ka-environment yung kumain ng aking pain, oh. Nyug. Nilagyan ko po ng nyug mga ka-environment. Ano po yung pasuot ko? Wala pong nadadali. Ayun, puro langgam na po pala mga ka-environment, oh. Kaya siguro ayaw nang tukain ng labuyo. Kainin. Ito po.
Pumisik po kahapon mga ka-environment. Hindi ko na itakid dito. Dahil sobrang dilim na. Gabi na po ako nakapag ano, pandaw kahapon. Paggabi na. Hanggang din nila muna yung video ko mga kan-environment. God bless and keep safe po sa atin lahat. Huwag pong kalimutan mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.